Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Napakaganda ng araw ngayon. Kahit na hindi nakasikat si Haring Araw, napapansin nyo naman wala si Haring Araw. At natatakpan ng mga makakapal na ulap. Yan. Pero syempre, hindi ako papayag na hindi natin masuot ang ating bagong at mamahaling branded na Costa na eyeglasses protection mga kainags. Ano? Sayang naman binili pa natin yan kung hindi natin susuotin. Kahit na madilim, kahit na makulimlim, kahit hindi nakasinag si Haring Araw, kahit na hindi ganun katindi ang sikat ng araw, eh susuotin ko pa rin yan dahil gusto kong ipakita sa mga kaibigan ko na meron akong mamahalin, branded, at hindi kayang abutin basta-basta ng budget. Yan! <laughs> Nilalaksan ko nga yung boses ko mga kainags, ano, para marinig ako ng mga kasama ko rito, mapansin ako, at kakausapin ko, sasabihin ko sa kanila, wala ba kayo napapansin sa akin? Alam ko sasabihin nyo, bukod sa gumagwapo ako, alam ko na yan. Pero meron lang akong gusto mapansin nyo. Ang salamin ko, gusto kong pansinin nyo. Pambihira, no? <laughs> Yan, tumatakbo. Kala niya nasisiraan ako ng ulo. Pambihira. Nagmamadaling pumasok doon. <laughs> Di ba mga kainags, ano? Kaya lang, gusto ko sanang suotin to doon sa trabaho natin. Kaya lang mga kainags, eh, mahirap na at baka, baka, ma, ano tayo, ma, kung anong isipin nila sa atin. <laughs> Yan. Mukhang ano, iniisip nila sa atin ah. Tumatawa ako mag-isa mga kainags. Pasok muna ako rin sa loob ng ano, ah, trabaho natin. Dali lang mga kainags, hubarin ko muna yung salamin ko. Makain tayo ngayon mga kainags, ano yung kinakain natin. Ah. Kanina pa ako nagpapansin sa mga kasama ko rito, eh, hindi ako pinapansin. Pinapapansin ko sa kanila yung salamin ko eh. Brand new yan mga kainags, mamahalin. <laughs> Ayaw ba akong pansinin eh, kanina pa eh. Bira. <laughs> Matatapos na akong kumain dito, wala pa rin nakakapansin sa salamin ko na maganda. Bira. Ibang klase yan, no? <laughs> Yan, may dumating na naman. Sana mapansin na nila. Bira. Jerry boy, wala ka ba napapansin sa akin?
Boss.
Wala ka ba napapansin? Tagal mo naman magsalita.
Wala naman eh, oh.
Bihira naman to.
Pogi pa rin.
Oh, alam ko yung pogi nandyan na yan. Yung napapansin, wala ka ba napapansin?
Ano ba?
Wala ka ba napapansin?
Wala eh.
Bihira naman to. Yung salamin ko, pinagyayabang ko mamahalin yan, pambihira.
Ah.
Branded yan, pre.
Messi, Messi.
Hmm, mamahalin yan, pare. Kanina ko pa pinagyayabang. Walang pumapansin sa akin.
Parang mas bagay sa akin yan ah.
Bihira ba? Patay tayo. Diyan ka na nga. Bihira ako. <laughs> So yan, uwi na tayo mga kainags, ano? Ah, papansin pa rin ako hanggang ngayon eh. Wala pa rin pumapansin sa akin hanggang ngayon mga kainags, ano? <laughs> <laughs> Pinapapansin ko sa kanila kahit madilim, magsusuot ako ng salamin eh. Kasama tayo rito eh, no? Ayoko pakita eh. Tingnan natin kung ano magiging ano nila. Yung magiging ano mga kainags, ano yung kanila magiging expression pag nakita nilang nakasalamin ako kahit madilim na. <laughs> Papansin talaga eh, no? Pre!
Bangis naman yan.
Ay, syempre naman pare.
Ibang klase.
Ano ba napapansin mo sa akin, pre?
Yung shades mo, syempre.
Anong klaseng shades? Oo nga, shades pare, alam ko.
Ray-Ban?
Pare naman di Ray-Ban yan, mamahalin sa Ray-Ban yan, pare.
Gucci?
Pare, hindi. Mas mahal to sa Gucci, pare.
Ano yan pa?
Alam mo magkano bili ko dyan?
Kano?
three hundred seventy kasama ng tax.
Ah, Oakley?
Pare, sikat na sikat yan. Ano, Oakley?
Oakley?
Meron ako Oakley, pare. Mas mura yun. Mamahalin to.
Ano yan? Adidas?
Pare, ano yan, oh? Costa, pare.
Terry?
Terry Costa pala yun.
Oh, pambira to mga to.
<laughs> Mamahalin.
<laughs> Hindi nyo ba alam, hindi nyo ba alam kung anong presyo nito? Hindi nyo ba alam tong brand na to, pare?
Bira, di ko nga alam yung brand na yan, pare.
Hindi ko nga alam yung brand na yun eh.
Pare, ano to? Dual, ano to? Du,
Pang, pang
I'm a peasant.
uh, dual, ano to?
matanda, pang matanda na yata yan eh.
Hin, yun na nga, isa na nga, isa mata kasi.
I'm just a peasant, bro.
Pang matandang brand.
Dual ano to, polarized pare.
Ah, pang matandang brand.
Pang fishing to, pang matinding sikat ng araw pare. Sikat na sikat yan, mga sinusuot ng mga artista yan pare.
Gabi na, naka-shades ka pa.
Artista tsaka mga mayayaman pare. Kaya nga binili ko to para maging mukhang artista tsaka mukhang maging mayaman ako eh. <laughs> Papatingin yung mga, napapatingin yung mga nang nakakarinig.
Ay, bahala ka.
<laughs>
Bahala ka kami, uwi na.
Ay, tayo, uwi tayo. Bihira naman. Kaya nga sinusuot ko pare para mapansin niyo ako eh.
Hindi na, gabi na eh.
Hindi ko nga alam yung brand.
Puta, madapa ka pa niyan.
Ha? Ay, <laughs> at least matapa tayo na kasi ano tayo. Nakapangmayaman tayong shades pare oh.
Kalisod ka pa.
'Di ba?
Wala.
Bag, ba, pero bagay 'di ba?
Ayos lang.
Yun. <laughs> si si Jerry Boy kanina, sabi ko sa kanya, bagay ba Jerry? Hindi, mas bagay daw sa kanya. <laughs> Bihira.
Ibang klase. Pang fishing pala.
Hindi pre, ito yung ginagamit ng mga ano, mga nagfi-fishing ako pag summer.
Nagpi-fishing ka ba?
Ito yung ginagamit nila para fishing kasi ano to sa pang matinding sikat ng araw to eh.
Kita mo isda pag nakita mo.
Hindi, sa araw pre.
<laughs> Hindi, kasi pang
Sa araw.
Hindi niya na nga lang ng radar.
fishing eh. Siyempre, siyempre, anong difference yan sa hindi pang fishing at hindi?
Sa araw. Protection.
Siyempre, pag sinabi mo pang fishing, pag ganun, puta, kita mo.
Ano? Hindi sa araw to, hindi sa pang-fishing, doon sa araw para hindi maano yung mata mo. Protection sa araw, pambihira naman to mga to. Ito mga nagkamali yata ako ng pinagtanungan dito sa dalawang to. Ah. Ino-okray ako ah. Kaya ano?
Ano si Louie?
Kasi, sabi kasi niya pang fishing. Oh.
Hindi pre.
Siyempre, mapapaisip ka.
Yan oh. Hindi niyo ba, hindi mo ba nakikita Louis Boy? Hindi mo ba nakikita yan?
Di ba? Ano ba? C.
Costa nga ang tatak niyan.
Ngayon ko
Terry Costa.
Hindi pre.
lang narinig yan.
Ay, hindi nga. Ako rin, ah, alam mo kung ba't ko na-discover to?
Hindi ko alam yung mga brand niyan, pre.
Kasi may pag nanonood ako sa mga YouTube, yung mga sikat na YouTuber, mga Ito, tapos sinearch ko, akala ko nga mga one hundred fifty lang kasing halaga ng mga Oakley.
Yan ang Mga brand na gamit. Ano yun, online, online. Wala dito niyan.
Hindi, pumunta ako ng ano, Cabela's.
Ah, doon, doon sa pangha, mga ano.
Nung tiningnan ko yung presyo, mahal pala to. Sa three hundred, four hundred, ito three hundred fifty, three hundred seventy.
Mahal na ba yun?
Eh di pre, kasi ang mga pinakamahal lang sa akin dati na salamin, two hundred eh.
Pambira, mahal na pala yun. Hindi na nakaka...
Mahal na pala yun?
Matagal kong pinangarap to, nagkamali yata ako ng pinagtanungan sa mga, makaalis na nga tayo mga kainags.
Mahal sa one K, mga ganun. Hindi na mahal eh, hindi na.
Tara, uwi na tayo. Labas muna tayo mga kainags, labas na tayo, no. Bihira to mga to, pinag-ookray ako. Tara, labas na muna tayo.
Hindi naman pala.
Bihira oh. <laughs> Mga mga lungkot kasama ko. O sige na, umalis na kayo.
Baka matalisod ka ah.
O na kayo. Ah, hindi ako matatalisod. Paano ako matatalisod?
Bari, may, may barya ka, pre.
Pambihira. Ha?
May barya ka.
Barya tsaka lata.
Hindi na natin.
Teka, nakalimutan ko yung lata ko. Hintayin nyo ay. Sandali. Yung lata ko. Huwag nyo lagi. Lalagyan pa yata ng barya yung lata. Mukha raw akong bulag mga kainags, ano? <laughs> Mga tropa ko, yung mga, mga kabiruan natin yung mga kainags, eh, no? Mga kaututang dila natin dito yun. <laughs> Parang ang dilim ah. Ang bihira naman, no? <laughs> Kahit na madilim mga kainags, eh, susutin natin to, no? Nakita naman eh, oh. Siyempre, sayang naman, binili natin to tapos hindi natin susutin. Di ba kahit madilim mga kainags, suotin natin. Para makita nila, mapansin tayo, siyempre. Hubarin ko na muna mga kainags. Baka madisgrasya tayo. <laughs> Pati yung mga kasama natin, napasaya natin eh, no? Tuwan-tuwa sila sa atin eh. Ang bihira naman, no? <laughs> Ayos mga kainags, effective, no? Napansin. Pero hindi nila alam yung brand na to. Bihira to kasi ito mga kasama ko. Mga brand na sinusuot sa salamin ito yung mga mumurahin lang eh. Yung mga yung mga common lang, mga Ray-Ban, mga Oakley, yabang eh, no? Mumurahin daw eh, no? Hindi, kasi yun yung mga sikat talaga eh, di ba? Kasi ito bihira lang to eh. Bihira lang makita to eh. Eh, <laughs> tawa sila ng tawa kanina mga kainags eh, no? Ang bihira. Sarap kasi mga kainags yung ganyan na yung nag-ookrayan kayo ng mga kasama mo, mga katrabaho mo. Especially pag mabigat yung trabaho natin, ano? Katulad yung trabaho natin, namin, di ba mabigat? So kailangan nating maging maging makulit minsan, maging mag-okrayan minsan, pampatanggal ng pagod. <laughs> Sige, pare. Pampatanggal ng pagod, pampatanggal ng stress. Kailangan natin tumawa minsan mga kainags, ano? Kaya <laughs> kaya lang tayo yung ano eh, tayo yung na-onse eh. Ang bihira, pinagkaisahan ako. Bihira. So uwi muna ako mga kainags, ano? At si Mahal na Reyna, papakita ko rin kay Mahal na Reyna to. Sasabihin ko sa kanya eh, bago tong ano ko. Hindi pa kasi nakikita ni Mahal na Reyna to eh. Itong ating salamin mga kainags, ano? Sandali lang, pasok mo sa sasakyan. So sa bahay na tayo magkita mga kainags, ano? Ha? Sandali lang ha. Ay nako, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At nandito si Mahal na Reyna kasama natin. Ma, Kahap, no, kahapon bumili ako ng ano ng salamin sa Cabela's. Hindi mo ba napapansin suot-suot ko?
Ayun na naman siya.
<laughs> Ang bihira naman talaga. Hindi mo ba tatanungin kung magkano ano nito? Ang presyo? three hundred seventy Canadian dollars. Yan ang presyo niyan, ma. Ang tagal kong pinangarap nito, pambihira ka naman, tapos hindi mo papansinin. Ilang beses ako, taon-taon dumadaan ako sa Cabela's. Tinitingnan ko to, sinusukat ko, sinisa, sinasabi ko sa sarili ko, sana magkaroon ako nito balang araw. At dumating na nga yun eh. Yung panahon na yon, pambihira naman, hindi mo pa pinansin. Ayan oh, oh, kahit nga sa gabi sinusuot ko to eh. Eh kasi naman ang ganda eh oh. Talagang dream dream ano ko to mga kainags, dream ano ko to, ah, shades talaga naman. Mahal yun. <laughs> Yan, mga kainags ha. <laughs> Ano lang tayo ha. Good vibes lang tayo, good vibes. Bihira naman to. Oh, tingnan mo oh. Oh. Bihira, okay.
Hindi bagay sa'yo.
Eh kanino bagay?
Sa akin.
Oh, so subukan mo suotin oh. So try mo lang oh. Bihira naman to, pa O A O A pa. Uy, bagay ma.
O A ka dyan. Ikaw O A.
Bagay sa'yo. Ba, nagpaganda pa? <laughs> Naku.
Siyempre. May ano ko.
Ah.
Tumaka, kumakatok na yung dalawa.
Ha? Ang bihira ng dalawang aso.
Sige na, sa akin na lang to.
Ang sa'yo sa'yo? Hindi ah.
Bumili ka na sa'yo.
Bili mo, five hundred.
five hundred.
Oh, five hundred dollars. <laughs> Ang bihira. Okay na.
Hindi nalalaglag sa
Okay. So mga kainags, ano, pasensya na kayo. Ano lang natin to ha? Pa, paano lang yung... Ah, so yung content natin eh, ganyan-ganyan lang muna. <laughs> Sana may matuwa, ano? At doon naman sa hindi matutuwa, eh, pasensya na po.
Mabubuisit talaga sa'yo.
Ha?
Mabubuisit talaga sa'yo.
Bakit naman bubuwisit?
Yabang mo eh.
Eh, yun nga eh, pambihira naman. Kaya nga pinagyayabang ko dahil ngayon ko lang natupad yung pangarap kong ganyang salamin na yan. Pambihira ka naman. Kita mo, ganda o bagay, tsaka pamproteksyon talaga sa mata yan. Pambihira naman. Kita mo, ayaw mo na hubarin?
Ikaw may grado.
O, ayaw mo na hubarin, ano? O, akin na yan.
Akin na lang.
Ha?
Akin na lang. Hindi nalalaglag sa ano ko eh.
Akin na. Saan? Sa, ano, sa ilong.
Sa ilong ko.
<laughs>
<laughs> Di ba? Huh?
Kaya nga binili ko, hindi rin nalalaglag sa ilong ko eh.
Ganun. Hindi nalalaglag.
Oo.
Eh.
Oo nga. <laughs> Kasi yung mga salamin ko parang nalalaglag, gumaganon eh. Pero yan sinukat ko, talagang ano eh. Malaki kasi yung, malaki kasi yung ano, yung ano niya, kaya suma, tumano rito.
Oo. Ano nga?
Naka-stuck dito, hindi bumababa. Kaya ngayon pag bumili ako ng salamin ngayon, yung malalapad na yung ano, yung salamin. Yan oh. Kasi yung ilong natin hindi naman ganoon katangos. Pag malapad kasi yung ano, malaki, umaano umaano rito, sumasabit kaya hindi bumababa.
Uy, kumakatok na yung dalawa. Papasukin mo.
Di ba mga kainags? Papasok ko lang mga aso, sandali lang ha.
Papasukin mo.
Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? At nako, eh, ilang araw na lang matatapos na naman ang Abril, ang buwan ng Abril. Oh my God, ang bilis, parang kailan lang yung ano, no? April Fools. April one. Ngayon, tingnan nyo. <laughs> Papasok na yung Mayo, May.
Gitna na agad, no? Kalahati agad ng taon. Nako. <laughs> Kalahati agad ng taon ng twenty twenty-four mga kainags, ano? Uy, nga pala yung truck ko, hiniram na naman ng ating panganay na prinsesa kasi may meron na naman silang business. Yan, gagamitin ko uli yung kanyang sasakyan. Switch muna kami ngayon dalawang araw. So by the way, uh, o nga pala, no, um, nag-text nga pala sa akin si Alwin. Alwin at Emma. Yan, ng taga Calgary, Alberta, Canada. Uh, pupunta raw sila rito sa ano, sa West Edmonton Mall. Yan, dito syempre sa Edmonton. Eh, tinext niya, tinext ako ni Alvin, sabi sa akin ni Alvin eh, kung pwede raw kami magkita. Abay, syempre pwedeng pwede. Eh, available ako, sabi ko. Sige, available ako ng ganyang araw. Week, week ends. Ah, bukas, bukas pala, Sabado, Sabado. Yan, siguro pag in-upload ko na tong uh, vlog book bukas, which is Sabado. Yan, bukas kami magkikita. Ano nga pala ngayon? Biyernes nga pala ngayon, ano? April twenty-six, twenty twenty-four. Yan, araw ng Biyernes. Kung napapansin nyo, makulimlim. So magkikita kami bukas. Sana matuloy kasi ite-text daw ako ni, ni, ni Alwin. Sabi niya, uh, text, text niya ako kung ano oras sila pupunta ng West Edmonton Mall para magkita kami. O, di ba? Ayos. O, so doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, si Alwin ay kapatid nung kaklase ko nung high school. Yan, si Glides Aprado. Yan, Glides, shout out sa iyo. Malamig mga kainags, ano? Actually yung yung ano ko, yung aking uh, heater sa loob ng ating bahay mga kainags, ano? Sa loob ng ating bahay ay hindi ko pa rin pinapatay hanggang ngayon. Kaya hindi ko pa rin pinapatay kasi actually ngayong araw na to, eh, malamig-lamig ng konti, ano. Kaya lalo especially pag madaling araw, kaya nararamdaman ko pa rin, naririnig ko pa rin yung furnace heater ko pag na-detect ng sensor niya, pumipitik at ano, bumubuga ng mainit na, na hangin sa loob ng bahay. So hindi ko pa pwedeng patayin kasi ano pa, hindi pa talaga siya ganun ka, ka-warm ang weather. So pasok muna ako, coffee muna tayo. Hayaan mo natin mga aso natin dyan. Nako. Ito yung laging nilalaro, nilalaro ng mga to, eh, oh. Nagngangat-ngat, busy-busy itong mga to dito sa ano eh. <laughs> Ano, mga busy kayo ha? Mga busy-busy sa pagngat-ngat. O, ayan na, sige na, sige na. Iwanan ko na kayo. Aawayin mo na naman si Saya Sayon. Binabad ko yung ano rito ni ano eh, ni Saya mga kainags. So, yung kwintas niya, yung kanyang dog, dog, ano, dog tag. Nilagyan ko ng tubig tsaka Zonrox, binabad ko. Ayan ang nangyari, oh. Tanggal yung dumi, no? Grabe, oh. Ha? Tanggal yun. Ay, kinalawang. Kaya pala ganun. Yan, oh. Pero tanggal yung mga dumi niya. Natatanggal naman, eh. Ano natin.
Inano ko muna, nilinisan ko to. Tapos nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng gamot. Yung ano ni Saya, yung lieg. Nilagyan ko, ah, nilinis ko yung lieg niya. Ayan, buti naman nagguminhawa na kagabi. Kasi ano eh, ah, napansin namin na medyo nagkaroon ng rashes dito sa liig. Eh, iniisip ko baka dito sa tela kasi madumi na yung tela. Eh, bukas bibili uli ako ng ano, yung ganito uli. Mahaba na kasi eh, ang bilis lumaki ng leeg ni, Sa- ni Saya. Bilis lumaki kaya <laughs> nilagyan ko ng extension na tela. Bibili uli ako ng mahaba bukas. Ito nga pala, no, mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, eh, kailangan talaga natin lagyan ng dog tag yung mga aso. May mga address dito sa dog tag. Para kung sakaling mawala yung aso natin, makalabas ng bakuran natin, kung may makakita man, alam nila kung saan nila uh, dadalhin or kokont- kung sino yung kukontakin nila dahil merong telephone number dito sa dog tag ni Saya. Tsaka may pangalan din. Bira, sabi ko sa panganay, sabi ko sa panganay ko. <laughs> Hey, musta? Ayos lang, musta? Ah, si, ano doon? Ay, hindi pa, hindi mo pala kasama si ano? Si, ano doon pala, stay. <laughs> Sige, salamat ha. Oo, ingat, ingat, ingat kayo. Sabi ko sa panganay ko, eh, pambihira, nag-text kasi si panganay ko sa akin, sabi eh, yung kanyang sasakyan daw, pagasolinahan ko raw, binigay niya sa akin yung debit niya, ako raw magpagasolina. Pambihira, sabi ko. Hihiramin mo na nga lang yung truck ko. Gusto mo ako pa magpagasolina ng, ng, ng sasakyan mo? Sabi ko, bumalik kayo rito. <laughs> Kayo magpagasolina at hindi ko alam kung paano gasolinahan yung sasakyan mo na yan. Alam niyo naman eh. So ginamit nila nga pala yung ano natin, truck natin, kasi pinaglagyan nila ng pinaglagyan nila ng mga gamit sa likuran. Yung mga ititinda nila. Yan, kaya gagamitin natin ngayon yung sasakyan ng ating panganay na prinsesa. Eh buti na lang nag-text mga kainag sa akin yung panganay. At hindi pala, lumapit pala sa akin si Mahal na Reyna, sabi sa akin ni Mahal na Reyna, ito nga pala yung debit card ni ate, panganay na prinsesa. Uh, pagasan mo na lang daw yung, yung sasakyan niya kasi wala raw gasolina yan. Sabi ko, ano? Magsiswitch kami ng sasakyan tapos ako yung magpapagasolina ng sas- sasakyan niya. Ano ba yan? Samantalang yung sasakyan ko eh may gasolina yon. Sabi ko, aba hindi po pwede yung ganyan. Sabi ko, hindi, hindi na uli makakaulit na manghiram sa akin yan pagka ganyan ng ganyan. Aba hindi dapat ganon. <laughs> Hindi. Ayun, bumalik at pinagasolinahan nila. Sabi ko, wala na akong time pumunta ng gasoli, gasoline station para pagasolinahan yan at may pasok ako ngayon. Eh kasi pag may pasok ako mga kainags, no, ayoko na yung kung saan saan ako nagpupunta. Yan. Okay lang kung day off tayo eh. Kung day off walang pasok yan pwede. Pero kasi pag may pasok ako, gusto ko kasi yung nagre-relax na lang ako. Akuya-kuya ako'y ganun, relax-relax. Habang naghihintay tayo ng oras ng pagpasok natin. Ayoko yung stress pagpapasok na tayo ng trabaho.
Yan, so bali dalawang araw nilang gagamitin yung ano, dalawang araw nilang gagamitin yung ating uh, sasakyan. Uh, Biyernes, Sabado. Dito, dito, dito. Nakita ko to mga kainags, ano? Ayan, oh. Natanggal, napigtas. Nakita ko doon. Nung nilagyan ko ng tubig tong inuman ng mga aso, nakita ko doon. Kasi ano to mga kainags, ano? Uh, ito yung uh, identification na meron ng anti-rabies si Zion. So ito kasi si Zion, nakadalawang ano na yan, eh, dalawang turok ng anti-rabies. Dito makikita yan sa scan. Ay, naku, kasi natanggal, oh. Kita nyo, natanggal. Kaya ang gagawin ko, tatanggalin ko to. Magbubutas na lang ako dito siguro. Butasan ko dito. Okay na. Tapos bubutasan ko dito. Hanap tayo ng maliit. To, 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 to. Bubutasan ko dito. Dito, dito. Yan. So meron tayo ano rito eh. Ito muna gamitin natin. Tsaka yung battery niya. Meron naman battery yan. Hmm. Yan. Ayos na. Butas na. Sayan. Kabit na natin to oh. Yan. So naikabit na natin mga kainags ano. Andito na. Okay na. O, dyan na. O, sige na, sige na. Ah. Naku, wala na palang pagkain yung mga aso, no? Ay, mga aso, mga ibon. <laughs> Naubos na naman. Kaya naririnig ko yung mga huni ng ibon eh. Kaya, konti na lang, ano. Kaya, mag-ano tayo, gayak na tayo. Pasok tayo. Pasok tayo sa trabaho. Medyo malamig mga kainags, ano? Kasi sabi ni Mahal na Reyna, nag-snow daw kaninang madaling araw. Siguro mga alas sais, alas siyete, ganyan, nung nag-washroom siya. Pasok muna tayo, malamig.